Okay mga idol, ito, nandito tayo ngayon sa Bocaue, oh. Friday uh, tianggian mga idol, ayan oh. Medyo madilim pa, pero yan, uh, tayo nag-vlog na mga idol. Ang dami dito mga bago ngayon mga idol. Ayan oh, si Boss Tagul, may dahawak na ng manok oh. So, ang dami rito mga idol. Punta lang kayo dito every Friday mga idol at uh, tayo ay uh, ano mga idol, mag-update na mga presyo mga idol. Ayan oh, kay Boss Tony ang unahin natin mga idol. Para sa mga detalye nito mga idol ay update natin. Ang gaganda ng mga manok ni Boss Tony oh. So ayan, i-update ko lang kayo ngayon mga idol. At uh, bago tayo mag-update ng mga presyo dito sa Bocaue mga idol. Uh, Born to be Wild at Born to be Wild din sa ating YouTube channel mga idol. Ayan. Okay, so mga idol, later na lang ulit. Uh, press na press itong mga i-update natin dito sa Bocaue ngayon mga idol. Okay, see you later na lang mga idol. At uh, basta ano lang kayo dito sa aking page mga idol para sa mga detalye ng ating uh, mga update dito sa presyo ng mga manok dito sa Bocaue. P. Lazaro Street, Barangay Biñan, Bocaue, Bulacan mga idol. Every Friday mga idol. At sa Grotto, uh, Sunday and Wednesday. Okay. Okay mga idol, andito tayo ngayon kay uh, Boss Tony. Ayan o. Oh. Mga idol, six K ito mga idol. Yung gray ni Boss Tony mga idol. Ayan o. six K ito mga idol, may bawas pa naman. Uh, presyo nyo lang yan, pero may bawas pa mga idol. Kausapin nyo lang si Boss Tony. May number tayo ni Boss Tony mga idol. Uh, tawagan nyo lang para sa mga detalye nito. six K ito mga idol ha. Uh, puro good feedback to si Boss Tony, kaya sure ball kayo rito mga idol. Tawagan nyo lang si Boss Tony mga idol. Ayan, mga solid to mga idol. Uh, kay Boss Tony yan mga idol. six K. Okay mga idol, ito six K pa rin to mga idol, kay Boss Tony pa rin. Ayan oh. Oh. six K to mga idol. Oh. six K ang presyuhan mga idol kay Boss Tony to. Ayan. May bawas pa mga idol ha. May bawas pa to mga idol. six K kay Boss Tony to.
Ayan. Kontakin nyo lang si Boss Tony mga idol uh, para sa mga detalye nitong mga manok na to. Ayan, six K yan mga idol. six K. Okay, mga idol, ito six K pa rin to mga idol. five K sweater mga idol. six K ang presyo mga idol. May bawas pa naman. May bawas pa na to mga idol. five K sweater ni Boss Tony. Ayan. five K sweater to mga idol. Ayan. five K sweater mga idol. Ano to boss? Stag? Kak na. Kak na mga idol. six K. Ayan o. Oh. Mga idol, six K yan ha. five K sweater, six K. Eh Boss Tony to mga idol ha. Oh, ayan. May bawas pa naman to mga idol. Ah, tawagan nyo lang si Boss Tony mga idol. six K to, six K. Okay. Ito rin mga idol, six K uh, kay Boss Tony mga idol. Ayan o. Oh. six K to mga idol kay Boss Tony. six K. six K mga idol kay Boss Tony. six K yan mga idol. Ayan, libre ang hawak, libre ang bitaw mga idol. Mm. Puntahan nyo lang dito si Boss Tony. O tawagan nyo si Boss Tony mga idol. Magugulang na to mga idol ha. Oh, six K ito. Kay Boss Tony. Ayan. six K mga idol. Kay Boss Tony. six K mga idol. Kay Boss Tony yan. Oh. six K mga idol kay Boss Tony to. Hmm, six K. Ayan, six K mga idol. Ayan. Ah, hanggang five K makukuha ito mga idol. Kay Boss Tony ito mga idol. Kay Boss Tony mga idol, six K. Ayan o. May bawas pa naman ito mga idol, may bawas pa. Pwede nyo bawasan ito mga idol. Kay Boss Tony, ayan. Kay Boss Tony ito mga idol, six K. six K ang presyohan mga idol. Uh, kay Boss Tony ito. Ayan.
six K ay uh, Boss Tony mga idol. Kay Boss Tony, six K. six K ito mga idol. Ayan, oh. Kay Boss Tony yan. six K. Ayan, oh. Oh, Boston sweater mga idol. Kay Boss Tony, six K lang. six K lang to mga idol. Ayan, oh. Ah, may bawas pa to mga idol. Kayang kunin ng five K ito siguro. Oh, may bawas pa. Presyo niya lang yan, pero six K. Ang turing niya may bawas pa mga idol. six K kay Boss Tony to. Puro good feedback na ito si Boss Tony mga idol ha. Ah, halos lahat na nakabili sa kanya satisfied. So, ayan. Tawagan niyo lang si Boss Tony. Hatch Gray, ayan oh. Magugulang na mga idol. six K din to mga idol. six K. Ay Boss Tony to mga idol ha. Ay Boss Tony. Ayan. six K to mga idol. Kay Boss Tony to. Ayan oh. Solid mga idol. Haba ng tuka. six K ito mga idol ha. six K. Kay Boss Tony. Ayan. six K ito mga idol. Kay Boss Tony. May bawas pa naman mga idol. Pwede nyo tawaran. Tawagan nyo lang si Boss Tony. Ayan. Kay Boss Tony yan. Meron pa isa rito kay mga idol kay Boss Tony. Ayan. six K yan mga idol. Ayan. Kay Boss Tony yan mga idol. Para sa mga detalye mga idol, uh, kukunin natin number ni Boss Tony. Pero meron na lang tayong number para lang maulit natin mga idol ang ating mga detalye. Dito kay Boss Tony yan mga idol, six K. Ayan. six K yan mga idol. Kay Boss Tony. six K mga idol ha. Ayan. Ito, kay Boss Albert tayo mga idol. Ayan o, four K, four K lang yan mga idol. O, mura dito kay Boss Albert. Puro galing farm pa to mga idol. four K, four K lang yan mga idol. Ayan mga idol, kay Boss Albert to mga idol. four K, four K lang. Ayan.
four K lang yan mga idol. Ayan. Mga galing pan to mga idol, kaya quality. Libre naman ang bitaw mga idol, basta punta lang kayo dito mga idol. Oh. Pwede din sa online si Boss Albert mga idol, basta tawagan nyo lang. Meron tayong numero ni Boss Albert. Ayan, four K, four K lang yan mga idol. May bawas pa yan mga idol. Kaya pantawaran yan mga hanggang three five or three, three eight. Basta may bawas pa yan mga idol. Yan, kay Boss Albert to mga idol ha. Oh. Tawagan nyo lang para sa mga detalye. Ito rin mga idol, oh, kay Boss Albert to. Oh, tawagan nyo lang si Boss Albert mga idol. Para sa mga detalye ng mga manok ni Boss Albert. four K, four K ang presyo niya, pero may mga bawas pa to mga idol. May bawas pa. Lahat ng manok niya dito may bawas pa mga idol kay Boss Albert. Ayan o. Oh. Kay Boss Albert yan mga idol. Oh. May mga bawas pa to mga idol. Tawaran nyo lang si Boss Albert. Or tawagan nyo lang mga idol. Para makatawad kayo mga idol. Dito yan kay Boss Albert mga idol. Ayan o. Oh.